Good morning guys! Katatapos ko lang magtupi. <laughs> Ayan, tinupi ko na yung mga nalabahan kahapon. At saka makulimlim na naman guys. Ayan, sandali. Sandali po at ano, mag merienda muna ako. Ay, sandali. Kunin ko lang ito para wala nang nakatiwangwang dyan. Ayan guys. Ayan. Sandali. I-focus natin yung video ng konti. Paano ba to? Pwede ba? Or hindi pwede? Hindi yata pwede. O, sandali na nga. Kasi gusto kong kumain ng... Ubusin ko na lang ito guys. Ito oh. Ito. Yung sticky rice kagabi. Hmm, still good. Gin ah. Dali po. Nag-ano ako dito. Linuto ko ito ng ng brown sugar, guys. Ito. Ano ba to? Pwede ba? Ito guys, may yung pineapple. Pero maasim pa rin guys. Ayan. Pasensya na kayo dito kasi gagawa ako ng banana cake. Gagawin kong banana cake yan guys. Kasi nag-over bili sila kahapon. At saka ito, medyo madilim pala yung ano. Ayan. Ayan guys. Dali lang po at uh, makulimlim ang panahon. Hindi pa ako nakapagluto pero magmerienda muna ako. Baka masayang lang ito. Ayan guys, sandali. Uh, on the light. Ay, para makita ninyo ako ganun. <laughs> Ubusin ko na lang ito para hindi masayang. Pero tumigas na yata. Ah. Okay pa. Hmm. Dito muna kayo. Baka kayo mahulog. Ayan.
Hindi na ako nakapagluto guys. Mag-fried rice ako. At saka may tira pa kaming fried chicken kagabi. Maglulutuan ko na lang siya ng spinach. Pwede pa kaya ito? Ay, wag na lang kasi coconut yan. Pero yung mangga niya guys, talagang matamis. Yung galing sa Thailand na mangga. Yung mangga nila sa Thai-, Thailand talagang matatamis guys. Ayan. Hmm. I-keep ko ito guys. Itong lalagyan kasi ginagawa kong plate ng mga aso dyan sa labas. Ayan guys. Kasi mahal na rin yung mga disposable, uh, Tupperware guys. Yung mga um, transparent na ganito. Yung mga lalagyan ng give, um, take away food. Mahal na rin guys. Kaya pag may mga ganito, kini-, hinuhugasan ko, then I sterilize them. And then kinikip ko siya guys. Para kat-, katulad kahapon, nagamit ko yung ibang ganito kasi may nanganak yung aso dyan, yung dalawang aso dyan sa baba guys. Hindi ko pa nga nakikita sila eh.
Mm. Ito yung dinala nil-, po nila kagabi. Kaya um, hinati ko na lang. Pero okay pa talaga. Kasi magagaling itong mga itong nagbi-business ng ganito. Hindi napapanis guys. Yun lang kung dalawang araw, ganun. Pero kung binili mo ngayon, syempre, bagong luto yun. Kinabukasan guys, pwede pa. At saka maliit kasi akong kumain. Kahit pinipilit ko guys. Pero minsan, exemption to the rules, kung talagang gustong-gusto ko yung pagkain, talagang todo-todo naman, you know? Pero kung ano lang, basta makakain lang ako, okay na. Hindi yung todo-todo na talagang kakain ka ng, hindi. Ka-, kasi kahit magpriprito ako ng dalawang hita, yung buo guys, hind at saka yung drumstick niya, dalawa lang o tatlo, ganun. Hindi ko mag-, makakain yung buo guys. Yung parang inasal, hindi ko makakain talaga guys. Pero pag bigyan mo ako ng salted fish, okay na. Pero hindi na ngayon guys. Alam ko naman na lahat ng bagay na sobra eh masama. Lalo na yung age natin ngayon. Dapat babantayan ko yung blood pressure ko, ganun. Yung cholesterol. Ang dami palang no-no pag naka, ano ka na, ano guys, yung sixty ka na, yung ganun. <laughs> Senior na ako guys. Ah, tapos na. Hindi ko kinain yung ano, yung gata niya, itatapon ko na lang kasi baka delikado. Pero ito, itong pineapple na ito, I don't know. Baka I will keep it kasi inano ko sa butter at saka brown sugar. Baka ilagay ko, ilalagay ko na lang sa hamonado guys. Yan. Kasi ano, tenderizer daw ang ano eh, pineapple, di ba? So anyway guys, um, um, hindi ko alam. Basta <laughs> bahala na. <laughs> Meron akong ganap bukas. <laughs> Anyway, naguguluhan na yata ako. Diyos ko.
Sige na. Mag-ano na ako. Ready, ready na ako. Magluluto na ako. Baka gutom na yung aking aking Junakis. Kasi may mirror dito, baka akala nyo walang mirror. Meron. Ay, nako Diyos ko. Ewan ko na lang. <laughs> Sige guys, thank you for watching. God bless. Mwah!